Bili po.
Ah, ano po yun?
Pabili nga po ng embalsamador.
Ano po?
Embalsamador.
Wala kami binibentang ganun dito.
Ay, hindi po pala. Konduktor po pala.
Konduktor? Wala kami ganun dito.
Ay, hindi po pala. Blabador po pala.
Ano yon?
Blabador.
Labrador, ano yung binibili mo dito? Kaloka tong batang to. Ano ba kasi yon?
Yung iniinom po ni Uncle Ador.
Uncle Ador, taga sabay ang Uncle Ador mo.
Taga po Ecuador.
Taga Ecuador, ano binibili mo?
Embalsador.
Embalsador, nakakaloka ka. Boss, embalsamador rin kita diyan. Tong batang to, iniinom na Uncle Ador. Baklang to. Sabi mo sa tata, sa Uncle Ador mo, bawal ang ano dito, batang bumibili ng gano'n, gano'n dito. Nga, baka gusto mong maging konduktor. Nakakaloka kayo ha. Labas ka. Ah, anong binibili mo ulit?
Embalsador.
Embalsador? Baka gusto mo embalsamador ka dyan ha?
Baka ikaw po.
Ay, sus! Baklang to. Ah.